Sunod na maghahakot, medyo malalakas yon. Mga bata pa, mga bata pa.
Kami nagkapala. Kami na magkapala.
Pangalan mo?
Ranel po.
Ranel po. Kakaano mo si Fernando po. <laughs> Yung maghahakot ngayon, super science to, mga bata pa, mas bata pa sa inyo eh.
Cute at batang-bata.
18, 17 lang. Talagang super power to.
Kailangan payakin natin sila dito.
Oo, bali, wala na kayong gagawin.
Ito yung macho namin eh. Macho.
Sila nang bahala kasi mga bata pa yun. Kaya na nila yun. Gawin na lang ninyo yung trabaho nyo.
Ako sasako.
Ha? Huwag na ninyong tulungan kasi kaya naman nila yun. Mga malalaki katawan, mga nagbubuhat, mga nagji-gym.
Pag lalong ano?
Oo, nagji-gym.
Tama yun.
Tinanong, in-interview ko kanina dun eh. Mga negosyante sila pero kailangan kasi nila ng panambak. Kaya kinontak namin. Lalaki ng katawan, makikita nyo.
Tama yun.
Mga nagbubuhat.
Tara, sa ako na.
Ako nag-diet lang.
Mga bata pa, mga bata pa.
Nag-diet lang ako eh. <laughs> Eh, lalo na si Dada, nag-diet lang.
Oo, tatawagin ko. Pagkano.
Boys!
Boss, boss, pwede pa abante muna para magsimula na yung isa.
Wait lang, boss. Para hindi kumalat yung
Ah, sige, sige. Okay, okay.
Nandiyan yung mga ano, boss?
Ha?
Andiyan na ba?
Nandiyan na. In-interview ko na nga eh. Super power to mga.
Para may mga ano pa yun, para mga may mga
Para may gatas pa sa labi eh. Sabi ko, kaya ba ninyo talaga? O boss, kami pinadala ng boss namin dito eh.
Oh, wait lang!
Oo.
Para di kumalat yung mga lupa! Gawin natin.
May gatas pa sa labi ito mga to ha.
May tira, may tira. Meron. Tara na, sa ako na agad yan, boss.
Yan na, tinatali na. After itali yan, tatawagin na natin yung tropang bakaw.
Boss, malaki ba yung truck mo? Boss, may...
Medyo, ha? Oh, mayroon, meron. Hintayin mo lang yung kausap mo. Siya nang bahala rin. Oh. Bale, ano yon? Ano sabi mo?
Malaki.
In truck?
Dito.
Kalahati lang nito pero kailangan nila ng ilang balik. Kailangan talaga nila ng panghakot. Tatawagin ko na.
Siguro, tatampak na ito bahay, ano na.
Lalaki ng katawan eh. Talagang ang trabaho rin nila talagang maghakot eh. Yun talaga raw sila. Services nila. Tawagin ko lang.
Kulog pa lang eh.
Oh. Ayan na, tatawagin na natin yung tropang bakaw. Teka lang ha. Tawagin ko lang yung tropang bakaw.
Mamaya na tayo dito. Bago tayo man.
Yan. Eh! Yan na.
Sige, labas ka na doon!
Ito na yung mga tropang bakaw. Maatras na. Yan, ang babata pa. Talagang may gatas pa sa labi ito mga to. Ayan na. Ayan na, atras na yung mga tropang bakaw natin. Yeah, atras! Atras, atras! Oops.
Yun, yung kanilang among driver. So itong isa na to, palabas na to. Sir, hintayin nyo lang yung tubig ha. Hintayin nyo lang tubig, kumukuha pa. Bumibili yelo. Para may pang ano kayo ng ano.
Sir, yung bayad daw sa akin.
Oo, yun nga yung magbibigay.
Ayun po.
Oo, yung kausap mo. Yun ang magbibigay.
Labas ka na doon niya.
Labas mo na konti para pumasok to. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, yung mga sinasabi ko sa inyo. Yan na.
Ano yung papwet?
Oo, papet oh. Yan, babata pa yan. No. Oh. Bata, isip, di pa naman tapos eh. Oh, dito.
Ah, pasok puwet.
Sige, dito.
Pasok talaga yan, puwet.
Kasya yan, kasya.
Alisin niyo yung mga sako.
Pasok puwet yan, pasok puwet.
Yan, para makapasok yung puwet dito para mabilis.
Papasok daw yung puwet.
Ano, pasok puwet para mas mabilis?
Oo, pasok.
Oo, para mabilis hakutin. Okay na, okay na, okay na, okay na. Okay na yan. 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 Yan yung mga warriors natin, tropang Bakaw. Tropang Bakaw, tropang Gentry, magingay! Oy! <laughs> Ayan na, ayan na. Ah, kagulo na rito mga tropa natin. Talagang gigil na gigil magbuhat ng lupa, mga One Piece, oh. Talagang gigil na gigil. Talagang hindi na papagod. <laughs> Iyan, oh. Yun, oh.